So ayan mga kahalaman, nandito tayo ngayon sa ating bagong biling, bagong-bagong Montero Sport 2023. So nakikita nyo naman mga kahalaman. So ito ang ating pinagpaguran. Ayan. <laughs> So hindi, gusto ko lang i-flex kasi ayan o. So kakukuha lang namin kahapon. So kaya itong mapapansin nyo, nakabalot pa yan, no? So ganun siguro talaga yung mga typical na mga Pilipino <laughs> ano, na pagbagong-bago pa <laughs> hangga't maaari <laughs> ayaw pang tanggalin yung balot. So kidding aside, hindi ko muna tinanggal yung balot kasi nga gusto ko munang ano, kumbaga gusto ko munang i-video siya. So para naman kahit papaano may remembrance ano. So ayan o. <laughs> So yung sa likod mapapansin nyo, ayan. So may mga ano pa yan, may mga plastic pa yan. So bagong-bago, amoy bago, amoy plastic. So ayun, so maraming maraming salamat sa ating Panginoon kasi pinagkalooban tayo ng isa na namang service, no, para magamit sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, no, bilang karaniwang o ordinaryong manggagawa. So maraming maraming salamat sa aking mga subscribers na patuloy na sumusuporta sa ating video, sa pagtangkilik, and I hope na mas dumami pa kayo ano. So maraming maraming salamat ulit.